Magandang araw sa ating mga netizens. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Ambin Suarez. Welcome to SuarezLaw LegalTips. Ang topic po natin na pag-uusapan ngayon ay itong tinatawag na AssumeBalance or pasalo ng bahay. Ang legal term po dito ay deed of sale with assumption of mortgage. Ngayon po ay i-discuss natin yung frequently asked questions about AssumeBalance or pasalo. Ang first question po natin sa AssumeBalance or pasalo ay ano po ba ang proseso ng bangko pagdating sa AssumeBalance or pasalo? Ngayon, ang sagot po natin dyan ay yung bangko po ay ire-require yung parties, yung seller at yung nag-assume na pumunta po sa bangko. Ano pong gagawin dun sa bangko? Upang ma-execute po yung tamang documentation process sa bangko para mailipat po ang pagkakautang doon sa nag-assume ngayon. So, ibig sabihin ay para siyang panibagong borrower sa mata ng bangko, para siyang panibagong borrower. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, magko-conduct pa rin ang bangko ng credit investigation or background checking dito sa mag-a-assume ng pagkakautang. So, ire-require ng bangko ang mag-a-assume na mag-submit ng mga dokumento. Ibig sabihin ay kailangan niyang mag-submit ng mga financial statements para maipakita yung kanyang financial capacity. At kailangan niyang pumirma ng mga dokumento na i-execute ng bangko upang mailipat sa kanya yung pagkakautang. Ibig sabihin, ma-substitute siya as the new debtor. So, yan po ang proseso ng bangko sa pag-a-assume. Ang second question naman natin ay, paano po pagka yung seller at yung mag-a-assume ay hindi na sila pumunta sa bangko para ma-execute yung mga tamang documentation process sa bank? Halimbawa, yung seller and buyer ay nag-usap na lang na mag-execute sila ng AssumeBalance contract sa pagbenta ng property. Ano po ba ang status ng ganitong kontrata ng walang consent yung bangko?
Ang sagot po natin dyan ay valid pa rin po ang kontrata kahit walang consent ng bangko. Sinabi po yan ng ating Supreme Court sa kaso ng Spouses Litonjua versus LNR Corporation. Ito po ay isang December 9, 1999 case. Ang sabi po ng Supreme Court ay hindi pwedeng pagbawalan ng bangko ang isang may-ari na ibenta ang kanyang property. Ang sabi ng Supreme Court ay yung stipulation ng bangko na bawal ibenta ng may-ari ang kanyang property ay void po, void ito. Ang sabi po ng Supreme Court, yung ganyang stipulation sa bangko is void because it violates the law. It is contrary to law because it violates Article 2130 of the Civil Code, which states that a stipulation prohibiting the owner of the property from alienating the immovable mortgage shall be void. So in other words, valid pa rin yung AssumeBalance or pasalo kahit walang consent ang bangko. Ang next question po natin ay, paano po pag hindi nagbayad yung nag-assume o kaya nag-default siya sa payment sa bangko, ano po ang mangyayari? So, naturally po, ang gagawin ng bangko ay ifo-foreclose yung property dahil merong default sa payment. So, ang next na corresponding question dyan ay, paano kung yung nag-assume, eh, gusto pa rin niyang i-redeem yung property or kunin pa rin yung property kahit na foreclose na ito ng bangko? Meron ba siyang karapatan na i-redeem ito? Or ang tinatawag dito ay meron ba siyang right to redeem the property in the foreclosure proceedings? Ang sagot po dyan ay meron pa rin pong karapatan ang nag-assume na i-redeem yung property sa foreclosure proceedings. Yan po ang sinabi ng Supreme Court sa kaso ng Litonjua case. So, sabi ng Supreme Court, Ang karapatan ng nag-assume ay nakabase sa extrajudicial law foreclosure, the law on extrajudicial foreclosure, which is Act 3135. Nakasaad po doon sa batas na yon na ang may karapatan or ang tao na may right to redeem the property ay yung seller o kaya yung nagbenta, pati na rin yung kanyang successor in interest. So, ang nag-assume ay makukonsider siya as successor in interest. So, meron pa rin siyang karapatan na i-redeem yung property. Ang next question naman natin, sino ba ang mas may karapatan? Yung levy on execution or yung nag-assume ng property? So, para po mas maintindihan natin to, ay magbibigay tayo ng example. Example ho, binenta ni seller sa nag-assume yung kanyang property. Ngayon, meron din pala si seller ng pagkakautang sa ibang tao. So, yung ibang tao na yun ay nag-file ng kaso sa kanya upang singilin siya, nag-file ng civil case for collection. Ngayon, nanalo ngayon yung nag-file ng kaso, nag-issue ngayon ng levy on attachment ang korte. Ang ibig pong sabihin nito ay ina-attach ang property ni seller dahil sa pagkakautang. So ang tanong ho dyan, sino ho ang mas may mabisang karapatan? Yung galing sa korte na levy on attachment or yung nag-assume? Nag-assume na buyer? Ang sagot po dyan ay depende po. Depende kung ang nag-assume ay nirehistro niya ang kanyang pag-assume balance, nirehistro niya sa Register of Deeds. Bakit po? Ang sabi po kasi ng Supreme Court sa kaso ng Spouses Chua versus Peter Tan, ito po ay isang December 8, 2010 case. Ang sabi ng Supreme Court, the registration with the Register of Deeds is the operative act that affects the property in order to bind third persons. So, ibig sabihin, para maging binding yung pag-assume, maging binding sa ibang tao, maapektuhan yung ibang tao, kailangan po irehistro ito sa Register of Deeds. Ibig sabihin, irerehistro natin yung karapatan natin doon sa Register of Deeds. Kung wala pong registration at mayroong ibang taong nagki-claim sa property through a levy on attachment, ay mas may karapatan po yung levy on attachment kung hindi narehistro yung pag-assume sa Register of Deeds.
So, yan po ang mga frequently asked questions about assume balance or pasalo ng bahay. Sana ho ay may natutunan kayo ngayon. Ito po muli si Attorney Ambin Suarez. Lagi po nating tatandaan, ignorantia legis excusat neminem. Ignorance of the law excuses no one. So,